Tama na. Ang next namin kukunin ay yung mais na naman, mais. So, let's go! Dito kami manguha ng mais. Ayan. Tama na. Diba? Guys, oh. Oh, ayan. Ito yung kuha. Ayan. Tapos ito guys, manguha na rin tayo nito. Alugbati sa amin. So ayan, pauwi na kami ni mama dahil wala na. Tapos na kami manguha ng mais. Talaga kami pauwi. Wala na kaming dadaanan pa na kung ano-ano. Dahil meron na kami nakuha na mais. So, ayan lang. Oh, dala mo naman ito, ma'am.
Hindi, budlay ka na.
Grabe. So guys, ito talaga yung bonding namin ni mama kapag wala yung mga kapatid ko. So talagang kami lang dalawa ni mama. Oo. Sumasama talaga ako sa kanya papunta dito sa sakahan.
Wala naman akong pasok, tsaka wala naman akong gagawin. Except na lang kung meron akong gagawin kapag linggo o di kaya Sabado. So, ayun, hindi ako makakasama kay mama. Dahil wala tayong pupuntahan, so sinamahan natin siya. Ayan. So, pag uwi namin sa bahay, sasakay, syempre, sasakay pa rin kami ng bangka. Pupunta doon. So, yun lang. Bye-bye.
Bye-bye.